Tara, samahan niyo ako sa mga araw-araw kong gawain. Happy Wednesday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, eh baka naman. Eto nga pala yung pinabaon ko kay Gia kahapon. Bali, naglagay nga lang ako ng grapes tapos biscuit pati na nga rin ng Yakult. Kahapon nga pala yung araw ng assessment niya kaya naman nung Monday at saka ngayong araw eh wala siyang pasok. Alphabetical kasi yung assessment nila kaya naman natapat siya ng Tuesday. At nung tanghali naman itong baon naman ni Sena ang inasikaso ko. Medyo madami nga itong pinapabaon ko kay Sena dahil mas mahaba nga yung oras ng klase niya, 6 hours siya. Buti na nga lang nung nagsimula umulan eh nandito na nga kami sa may school. Kaya naman medyo palakas pa nga lang yung ulan ng mga oras na yan. Fast forward na nga tayo at eto magluluto lang naman ako ng uulamin namin para sa hapunan. Naggisa nga lang ako dyan ng sibuyas at bawang, maya-maya nilagay ko na nga rin itong manok. Niluto ko lang yung kabilang side tapos binaliktad ko na nga rin. Maya-maya naglagay na nga rin ako ng pampalasa tulad nga ng asin at paminta. Hinalo-halo ko nga lang para mag-well combine yung nilagay nating pampalasa tapos sinunod ko na nga itong tidbits. Eto nga po palang niluluto kong panghapunan namin ay isa sa mga paborito kong ulam. Naglagay nga lang ako ng tubig hanggang sa maluto yung manok tapos maya-maya nung okay na naglagay na nga rin ako ng gatas. Pagkatapos ay tinakpan ko na nga lang at nung kumulo nga eh luto na yung ulam kaya ito kain po tayo mga Parsi at Marcy. Kinabukasan pinagligpit ko nga lang si Sena ng higaan tapos nagwalis na nga rin ako dito. Dito nga pala kami natutulog sa may sala dahil napakainit nga sa may kwarto. After ko nga magwalis at saka magbunot ay binalik ko na nga rin isa-isa yung mga upuan pati na nga rin itong carpet. Sinunod ko naman punasan dito dahil medyo maalikabok na nga rin. Hindi naman na ganun kakalat dahil nga nakapaglinis na rin naman ako kagabi, hindi nga lang ako nakapagpunas-punas. At dahil sinisipag nga ako ngayong araw kaya naman naisipan ko na nga rin magbunot ng sahig. At dahil wala nga pasok si Gia ngayon kaya naman mas marami yung oras ko para makapaglinis at si Sena naman ay tanghali pa ang pasok. May nabasa nga akong comment na puro paglilinis na nga lang daw at saka pag-aasikaso yung content ko. Alam niyo mga Parsi at Marcy, pag magbablog nga kayo dapat meron kayong niche o niche ba ang tawag doon? Mas maganda pa rin kasi talaga na meron kayong ganon kesa nga random videos yung i-upload nyo. Kung marunong kayong kumanta, eh yun nga yung i-vlog nyo. Kung marunong naman kayong sumayaw, eh ipakita nyo. At dahil wala naman akong talent, kaya naman kung ano nga lang yung usual na ginagawa ko sa isang araw, eh yun na nga yung content ko. At saka dito rin talaga ako nakilala sa paglilinis ko at lahat nga ng viral videos ko ay puro paglilinis nga ng bahay. At eto, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Inalis ko nga lang itong pinakabalot nitong electric fan para nga malinisan yung loob. Kita nyo naman sobrang dami na ngang alikabok. Pag naglilinis kasi ako ng electric fan, ilabas lang naman yung nililinis ko at hindi ko naman na to binubuksan. Pag binubuksan ko kasi to ilang buwan muna yung nakakalipas kaya naman sobrang alikabok na nga. Ino-open ko na nga rin dito yung pangalawa naming electric fan para nga talagang sulit na sulit itong paglilinis ko. Sa labas ko nga pala to nilinisan para nga dito na rin malalaglag yung mga alikabok. Abay kita niyo yan, pagkakapal-kapal talaga ng alikabok ko. Kaya naman talagang maganda kung malilinisan mo nga yung loob nito paminsan-minsan kahit hindi naman buwan-buwan. Hindi nga natatanggal yung cover ng isang electric fan namin kaya ayan brush-brush ko na nga lang tapos pupunasan ko naman yan mamaya. Pagpasok ko naman sa loob ay Hugasan ko naman itong ibang parts ng electric fan. Sabi nga nila, wag nga daw itong huhugasan dahil mas madali nga daw mangalawang. Pero para sa akin, eh mas malinis nga pagka ganitong hinuhugasan. At sa experience ko naman, ilang taon na tong electric fan sa amin pero wala namang kalawang. Mas matanda pa nga itong electric fan namin kaysa kay Gia, kita nyo naman wala pang kalawang. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video! I-share ko na nga din sa inyo mga Parsi at Marcy yung bago ko nga nilalaro ngayon. Eto nga yung Epoch Game at para nga makapaglaro ka ay kailangan mo lang naman mag-register. Kailangan mo lang naman nilagay yung mobile number mo, password, referral ID, verification code, tapos confirm. At pag okay na, eh pwede na tayo mag-login para makapagsimula na tayo maglaro. Meron nga din siyang daily bonus at sa first day mo ay makakakuha ka nga ng 1 coin. Kaya naman meron ka na kagad 7 coins at pwede ka na nga maglaro. Sobrang malilibang ka din talaga sa paglalaro nitong Epoch Game dahil napakarami nga nitong laro. Pero munting paalala, ito ay para lamang sa adults at bawal sa mga bata. Pwedeng pwede nyo itong gawing libangan dahil habang naglalaro ka na, eh kumikita ka pa. At eto ngang Mines ang pinakagusto ko na nilalaro dito dahil napakadali nga lang manalo. Kailangan nga dito eh puro gold coins lang yung mapipindot mo para manalo ka. O diba napakadali lang. Kita nyo yung 6 pesos natin naging 7 pesos and 53 cents kagad. At kung nabitin ka naman sa paglalaro ay pwede ka dito mag-cash in. I-click mo nga lang yung wallet. Pwede ka dito mag-cash in ng 100 to 50,000 pesos. I-click mo lang kung alin nga yung gusto mong i-cash in tapos confirm. Ilagay mo lang yung GCash number mo, verification code, pati na nga rin yung account name tapos save. At kung sunwerte ka naman ay pwede mo na nga kagad itong i-withdraw. Pwede ka na kagad dito mag-withdraw as low as 300 pesos to 20,000 pesos. Ilagay mo lang yung withdrawal amount tapos yung GCash number mo, then withdraw. Kaya ano pang inaantay nyo? Samahan nyo na nga rin ako maglaro.